Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mister Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, ha. Dito lang, dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Mister Chairman. Mister Chairman.
Sa bawat yugto ng kasaysayan ng politika sa Pilipinas, may mga pangalan na biglang sumisikat, hindi lamang dahil sa kanilang mga panukalang batas, kundi dahil sa kanilang mga paninindigan, mga laban, at mga kontrobersyang kinasangkutan. At sa kasalukuyang line-up ng mga senador sa Senado, isa sa mga pangalang iyon na hindi maikakailang maingay at kontrobersyal, walang iba kundi si Senador Rodante Dante Marcoleta, isang batikang abogado, dating kongresista at ngayoy senador. Isang personalidad na minamahal ng maraming Pilipino, kinatatakutan ng iba at hindi maikakailang may malaking papel sa direksyon ng politika sa ating bansa. At higit sa lahat, hawak niya ngayon ang isang makapangyarihang komite sa loob ng Senado, ang pamumuno sa Senate Blue Ribbon Committee, isang komiteng may kapangyarihang mag-imbestiga sa katiwalian, pag-abuso sa kapangyarihan, at mga anomalya sa gobyerno. Pero sino nga ba si Rodante Marcoleta? Bakit naging maingay ang kanyang pangalan sa mundo ng politika? At higit sa lahat, ano kaya ang pananaw ng Iglesia ni Cristo kung saan siya ay kaanib sa kanyang ginagampanang papel bilang lingkod bayan? Ito ang susubukan nating himay-himayin sa ating masusing pagtalakay sa araw na ito. At gaya ng dati, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload natin. At syempre, shout out sa thirty-eight thousand plus na mga subscribers natin na walang sawang sumusuporta at sa labing dalawang channel members na patuloy na nakasubscribe sa ating membership tab. We love you all.
Ang imahe ng isang politikong kontrakultura o kontra sa mga nakasanayan na. Hindi gaya ng ibang mambabatas na masyadong diplomatic at safe sa kanilang pananalita. Si Senador Marcoleta ay laging diretsahan at punto por punto. Marami ang humahanga dahil sa kanyang angking tapang, katalinuhan, at kakayahang ipaliwanag ang lahat ng mga bagay na naaayon sa batas. Subalit marami ring nagagalit dahil sa pagiging kontra nito sa mainstream narrative o sa madaling salita, sa pagiging kontra nito sa agos ng nakasanayan sa politika. Halimbawa, isa siya sa mga nanguna sa pagtutol sa A B S C B N franchise renewal noong twenty twenty. Ang kanyang talumpati laban sa network ay naging isa sa mga pinakamaingay at pinakamadalas na i-quote, lalo na ng mga political vloggers at mga content creators. Madalas din siyang lumalaban sa mga panukalang batas na taliwas sa pananampalatayang Kristiyano, kagaya ng mga panukalang tungkol sa divorce at SOGIE Bill. Pag-usapan naman natin ang Senate Blue Ribbon Committee. Ang komiteng ito ay hindi basta-bastang lupon lamang. Dito iniimbestigahan ang mga malalaking kaso ng katiwalian at anomalya sa gobyerno. Madalas ito ang nagiging headline maker ng bansa dahil mula sa investigasyon sa overpriced medical supplies noong pandemya hanggang sa anomalya sa mga kontrata ng gobyerno ay iniimbestigahan sa ganitong klase ng komite. Sa madaling salita, ang makapunta sa Blue Ribbon Committee ay parang paghawak sa isang sandata na kayang magpabagsak ng reputasyon o karera ng kahit sinong opisyal ng gobyerno. At ngayong si Marcoleta na ang nakapwesto rito, hindi maiwasang magkaroon ng takot at pangamba ang iba ng mga gumagawa ng kabulastugan sa loob ng pamahalaan. Pag-usapan naman natin ang mga kontrobersya na naikapit kay Senador Marcoleta. Nauna na nga rito ay ang A B S C B N franchise denial na isa sa pinakamalaking laban ni Senator Marcoleta. Tinuligsa niya ang di umano'y mga paglabag ng A B S C B N tulad ng tax avoidance, paggamit ng Philippine Depository Receipts, at citizenship issue ng mga Lopez. Marami ang nagsasabing ito ay pagpapakita ng kanyang katapatan sa kanyang prinsipyo. Pero sa panig ng mga kritiko, ito raw ay halimbawa ng political vendetta.
Ikalawa, panukalang batas laban sa mainstream trends. Malakas ang pagtutol niya sa divorce bill at sa SOGIE bill na aniya'y labag sa moralidad at salita ng Diyos. Dahil dito, tinuturing siyang konserbatibo at protektor ng tradisyonal na pamilyang Pilipino. Ikatlo, pro-administration reputation. Madalas ding inaakusahan si Marcoleta na palaging pro-Malacanang kahit sino pa ang nakaupo. Para sa iba, ito raw ay pagiging loyalist, ngunit para naman sa kanyang taga-suporta, ito ay tanda ng pagkakaroon niya ng respeto sa rule of law at sa autoridad. Pag-usapan naman natin ang papel ng kanyang pananampalataya. Hindi rin maikakaila na si Senator Marcoleta ay isang kaakibat na personalidad ng Iglesia ni Cristo. Kilala siya bilang isa sa mga ipinagmamalaking kaanib ng Iglesia dahil sa kanyang paninindigan. Ang kanyang mga pananaw ay kadalasang nakaangkla sa doktrina at moralidad na kanyang natutunan sa loob ng Iglesia. Ito rin ang dahilan kung bakit madalas siyang target ng mga batikos dahil sinasabing masyado raw siyang naiimpluwensya ng relihiyon sa kanyang pamamalakad bilang politiko. Ngunit marahil sa panig ng Iglesia ay malinaw ang punto na ang isang kaanib, lalo na kung nasa posisyon ng kapangyarihan, ay dapat mamuhay ng may integridad, katarungan, at banal na pagkatakot sa Diyos at pagpapasakop sa mga namiminuno sa pamahalaan. Ang pagiging maingay ni Senador Dante Marcoleta sa kasalukuyan ay bunga ng tatlong bagay. Una, ang kanyang personalidad na matapang at diretsahan na hindi natatakot makipagbanggaan kahit kanino man. Ikalawa, ang kanyang kasaysayan sa Kongreso. Mula sa A B S C B N shutdown hanggang sa pagtutol sa ilang controversial bills, naglatag siya ng reputasyon bilang kontra-mainstream trends. At ikatlo, ang kanyang kasalukuyang posisyon sa Blue Ribbon Committee na hawak niya na ngayon ay ang makapangyarihang komite na may kakayahang mag-imbestiga sa pinakamalalaking kaso ng katiwalian sa ating bansa, kagaya na lang ng mga bogus na flood control projects ng ating pamahalaan. Ngunit ang pinakamahalagang tanong, magagamit ba niya ang kanyang kapangyarihan para sa tunay na hustisya at katarungan? O magiging bahagi lamang siya ng paulit-ulit na siklo ng politika sa ating bansa? I-comment mo sa baba ang iyong sagot, argumento, at opinyon at pag-uusapan natin yan. Kung papaano gagamitin ni Senador Marcoleta ang kanyang posisyon sa Blue Ribbon Committee ay isang bagay na patuloy na babantayan ng publiko.
Sa huli, ang tunay na pagsubok para kay Senador Rodante Marcoleta ay hindi lamang ang pagharap sa mga investigasyon, kundi ang pagpapatunay na posible pa ring magkaroon ng lingkod bayan na tapat, makatarungan at makadiyos sa gitna ng magulong mundo ng politika sa Pilipinas. At habang nakatutok ang mga mata ng bayan sa kanyang bawat hakbang, ang kasaysayan ang huhusga kung siya ba ay magiging tunay na tagapagtaguyod ng hustisya o isa na lamang sa mahabang listahan ng mga politikong nadala ng kapangyarihan.